Yan, idol, ah, inabutan na naman muli natin ang, ang mag-asawa na palagi nating inaabangan sa umaga. Ayan, idol, sasalubungin natin. Ah, galing sila sa gitna ng karagatan, mga idol. Ah, kaninang madaling araw na naman ulit sila na nagpunta po o naglayag po sa gitna ng dagat upang manghuli. Yan, maraming maraming salamat po sa lahat po ng mga nanonood ng aking video, lalo po dito sa mag-asawa. Yan, inabutan na naman natin. Yan, mga idol, ah, panoorin na naman natin ah, kung kaya natin tulungan ang mag-asawa na yan upang maiahon ng bangka, idol. Yan, ah, inaabangan talaga natin yung mag-asawa na yan. Ah, kaya maaga tayo rito. Yan, magandang umaga po sa kanila. Yan, magandang umaga po sa inyo, idol. Ah, marami po ba kayo nahuli ngayon, idol? Ah, ganun pa rin. Ayan, oh. Sila po yung palagi natin inaabangan sa umaga rito. Ah, sa madaling araw po kasi, idol, tulog na tayo kaya hindi natin sila makita kung paano ba silang umaalis. Yan, mga idol. Yan. Yan, ito po yung huli ni kaibigan natin, idol. Yan, oh. Yan.
Daghan mo pa yan.
Yan po, ang ganda ng mga isda niya nahuli. Yan. Inabutan na naman natin siyang muli, mga idol. Oh, ayan po yung mga ano, hindi lang po natin alam, mga idol, kung ano pangalan ng mga nahuli niya na yan. Iba't ibang klase po, basta ang sigurado lang tayo, idol, ang galing po yan sa gitna ng dagat, mga idol. Ayan. Ang huli po, andyan na naman po ang ating idol na anak niya, yung masipag. Yan, maraming maraming salamat po sa mag-asawa na yan. Mag-iingat po sila palagi sa kanilang uh, ginagawang uh, panguhuli po ng isda sa gitna ng dagat po. Yan, ah, palagi po silang nanguhuli. Mag-iingat po sila. Yan, natsyempohan na naman po natin sila ulit, mga idol. Yan. Sariwang-sariwa po ang mga nahuli ng ating idol na isda po. Oh. Maraming salamat po sa biyaya po ng dagat yan, mga idol. Hmm. Dami po nila ulit huli.
Kailan kayo magtawi?
Ah, sa ngayon po, bali ah, nine days na po kami rito, idol. Ha. Hindi pa tayo sigurado kung ah, baka bukas Lunes ah, meron na lumabas na pa Maynila. Yan, ah, yan po, ah, personal na naman natin inabutan ng mag-asawa na ngayong umaga po, kadarating lang nila, galing po sila sa gitna ng dagat. Yan, iaahon na po nila ang kanilang panghanap buhay, mga idol. Yan, ah, isang pamilya po yan na ating hinahangaan at sinasaluduhan, mga idol. Tulong-tulong po sila, ah, ah, isang pamilya po, kasama po ang kanilang tatlong anak at silang mag-asawa, mga idol. Yan po, maraming maraming salamat po, idol, sa kanila. Napakasisipag po ng kanilang mga anak.